Kahapon ay napanood natin ang isang lalaking umihi sa loob ng New York subway. Sa araw naman na ito, andito si John Posey ng Paragould, Arkansas na ginawang banyo ang isang Radio Shack. Kapag tayo ay nangailangang sagutin ang pagtawag ni Mother Nature, ang una nating hinahanap ay ang banyo. Pero itong si John
I'm a P R U. Drip, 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 P R U.
ay inihian ang mga electronics sa loob ng tindahan. At mukhang hindi siya tumigil hanggat hindi niya naiihian ang buong tindahan. Maraming nainom itong si John. At bago niyo maisipang pinalalaki lang namin ang issue, heto ang police report. Inihian niya ang lahat ng pwede at kaya niyang ihian. Nang tanungin siya kung bakit siya umihi sa tindahan at hindi sa banyo, ang sagot niya ay hindi lahat ng tindahan ay pinapayagang gamitin ang kanilang mga banyo, kaya hindi na rin siya nagtanong. Tama nga naman.